Yun, okay. Tuloy na natin to, no? So, tingnan muna natin kung anong nangyari dito. Yan, tuyo na siya. Pati yung may sealant, nadagdagan ng covering. <laughs> Yun, ito lang. Pag may mga ganitong yung tipong napaglagasan ng brush, ay, ng roller, tanggalin natin. Ito yun, no? Kahapon medyo malagkit pa eh. Meron pa rin mga nakakaligtaan. May nalagpasan. Lagyan natin mamaya. Sige, at tuloy natin to. Yan, tingnan natin to kung anong itsura na ito sa loob. Yan. Green. <laughs> Actually, di ko gusto yung green eh. Naubusan ako ng kulay. Green na lang at saka pula meron. So, pinagtiyagaan na natin to. Pwede na yan. So, haluin muna natin. Ano pang panghalo? Wala siyang ano sa ibabaw eh. No? Parang langis-langis sa ibabaw. At mukhang hindi rin kailangang haluin masyado. Kasi wala naman siyang ano. Wala siyang yung protective layer sa ibabaw para hindi basta-basta matuyo. Parang konting halo lang yata to. Oh, wala siyang guhit-guhit na kulay. Purong green. So, haluin lang natin konti, tapos apply na natin diretso. Walang dyan. <laughs> Pagbasa pala yung roller, ganito yung itsura. Medyo manipis. Di bali, matutuyo din naman yan. Basa kasi ng tubig tong roller ko. Balikan na lang natin. Mga dalawang patong na ito. Dalawang patong na ito. Tapos, okay na yan. Tapos ito, mahirap pagulungan. So, pag ganyan na lang. Kasi, pwede ba ganito? Pwede pa ganon. No? Pwede na lang sa'yo. Parang mas maganda pa pag ganito. Kasi nalalagyan na agad yung kilikili. Yung kilikili, oh. Pag ganun kasi, nalalagyan din naman pala. Pero ano, parang minsan hindi eh, oh. Nalalaktaw. Mas may pa ganito eh.
Ano, medyo manipis pa. Unang mano pa lang naman. Yan. Paminsan-minsan haluin. Kay ano, sa init ng araw, ayan, tumitigas oh. Tumitigas yung, ayun oh. Oh, di ba? Para maghalo uli siya dyan. Medyo lumambot uli siya. Paminsan-minsan haluin natin. Okay, last part na. Yan doon na lang sa dulo. At saka itong ano, nag-iwan tayo ng maapakan dito para hindi natin maapakan yung pintura. So doon ulit tayo magsisimula sa dulo, pagapang dito. Buti na lang may isa pa tayong bubong dito na hindi yero. So dito tayo huling aapak. Tapos basta importante hanapan, mag-iwan lang kayo maiikutan, natatapakan. Yan, tapos ingat na lang kayo sa mga dulo. Yan, kagaya nito, baka pintura kayo ng pintura paatras. Ingat kayo na huwag mahulog dyan sa dulong dulo. Buti sa akin konti lang. Sa iba mas malaki. Ito, ang galing na ito. Itong ganitong mga tornilyuhan na may maliliit na butas. Ayan, kita nyo. Dahil pininturahan natin uli, kaya niyang matakpan yung maliliit na butas na yan. Oh, wala na. Ay, ito. Okay, second coating. Let's go. Ayan, simula na ako. <laughs> Ay, okay, yan, natapos din. Dalawang mano ng pintura. Pero bakit kaya ganun? Dun sa ano, epoxy primer, naubos ko yung isang lata. Pero ito, dalawang mano na kalahati lang nagamit, no? Siguro dahil mas malapot yung epoxy primer, kaya mas mabilis maubos. O sa pahid. Napansin ko rin kasi nung nagpapahid ako, parang binuhos yata ito ng kasama ko. May mga portion na makapal eh. Binuhos niya yata sa bubong tapos sa kanya pinagulong eh. Pero okay din naman. Okay na lang din yan. Isang mano ng primer, dalawang mano ng pintura. Although meron pang konting puti-puti na part, pero okay na yan. Sa isang mano ba naman ng primer at dalawang mano ng pintura, hindi pa ba yan kakapal? Pag tumagal at kinalawang uli, di pinturahan uli natin. Wala namang permanente sa mundo eh. Kakalawangin at kakalawangin pa rin to. So pinturahan na lang uli natin. At pahinga muna ako. May higa ako doon at recap tayo na. Ay, nako, sakit sa likod. Ito namang ilalim, paano kaya to? Naubusan. So na-primer natin ang epoxy primer.
Eh, sarado yung hardware ngayong linggo. Ubra kaya to? Patungan natin ng Acrytex primer naman. Ito lang meron tayo, mga tira-tira natin dito. Wala tayong mabilhan. O, testing natin to. Tapos kwento natin sa inyo kung anong mangyayari. Yan, tignan natin. Acrytex primer. Halo natin dun sa epoxy primer. Yan natin kung magre-react. May ano pa naman to, ayan o. Epoxy primer pa naman to nalagyan ko. Tapos sinalin ko na dito. Tapos yung brush ko may <laughs> epoxy primer din. Mukha namang hindi siya kukontrahan. Eh, apply na lang natin. Tapos nilagyan ko konting thinner para dumami konti. Konti lang naman. Ang ganda nga eh. Oh. Mas puting-puti siya kaysa dun sa epoxy primer. Although pangalawang patong na to eh, no? Kaya maputi. Pero mas ito makapal to. Hindi rin siya ganun kaputi. Mas puting-puti pa yung ano, Acrytex. So, siguro ito na lang din ipang pa-final natin. Hindi naman nag-react. Uy. Oh, wala naman nangyayaring kakaiba. So, akala ko magbubula-bula to. So, ito na lang pampintura natin lahat. Since naubusan tayo. At medyo humahapon na, bilisan natin. Yun. Okay, recap tayo, no? So, ang ginawa natin is nagpintura tayo ng bubong. Since nakita natin na nagsisimula na siyang magkalawang. After 1 year, nagsisimula na agad siyang magkalawang, no? Although, pa tuldok-tuldok pa lang naman. So, mas better na agapan na natin siya kaysa lumaki pa, no? So, ang ginawa natin, nagpintura tayo ng primer, tas dalawang patong ng pintura. Kahit anong pintura na prepare nyo, basta importante, kumapal yung layer ng pintura para hindi siya magtuloy-tuloy, no? So, ang conclusion ko dito is, mas mabuti sana kung bago pa lang kinabit sana yung bubong ko, nung ginagawa pa lang to is pininturahan na namin sa baba pa lang. Primer and kung ano man pintura na gusto nyo, no? Para pag kinabit na is hindi ka na mahihirapang maglinis ng bubong, magtanggal ng pintura, magpahit ng rust converter kung papahiran mo man. Tapos ang antabayanan mo na lang nakakalawangin is yung mga pinagtornilyuhan. Wherein ang lalagyan mo rin naman yan ng Vulcaseal at ano, sealant kung ano man. Tingin ko ang pagkakalawangin na lang is yung mga pinaggupitan kasi hindi nakita kong nagsisimula ng kalawang eh. Sa pinaggupitan, pag kinalawang yung pinaggupitan ng yero, tapos nakadikit din sa yero, nadadamay na yung kadikit niya. Tapos yung mga nakuping yero na napopondohan ng tubig, yun, dun mas malakas magpondo ng magkalawang.
Eh, yun. Kung ginawa ko na sana nung bago pa lang kinabit, pininturahan na, maski pondo na siguro ng tubig yan, hindi ganun kalala yung kalawang. So buti na lang na tanggal na natin bago pa siya lumaki. Kung hindi, kung malala na yan, tapos tsaka pa lang natin tatanggalin yung kalawang, mas mahihirapan tayo sa paglinis at saka pagtanggal ng kalawang, no. Ito pa nga lang maliit, hirap na hirap na ako. <laughs> Tagal maglinis na ito. <laughs> Sa linis pa lang, ilang oras na ako inabot. Sa linis pa lang, tanggal ng alikabok, walis, punas, tapos tanggal ng kalawang. Although nung nag-rust converter tayo, na-encounter namin, no, pinahiran namin ng rust converter, tapos yung portion na may pintura is binubukbok din ng rust converter yung original niyang pintura. So, since maliliit pa lang naman yung kalawang, tuldok-tuldok pa lang, hindi na namin siya in-applyan ng rust converter. Yun din kagandahan, na agapan ko na maliit pa lang yung kalawang. Liha-liha lang tapos punas, okay na, hindi pa ganun kalala yung kalawang, bumabalik sa dati niya. Kahit paano, no, konti, bumabalik. And then, yun, hindi ka na magpapahid ng, makakatipid ka na sa rust converter. Ngayon, kung papagawa mo pa to sa iba, malala na yung bubong mo, mas mapapagastos ka sa materyales, labor cost. Sa lagay nito, kaliit-liit nito, oh. Ilan ba to? Mga 10 meters by ano siguro to, 5 meters. Yun, dalawang araw namin ginawa. Ngayon, kung kukuha ka pa ng tao at papagawa mo, magkano din gagastusin mo. Sa lagay ko, buti na lang ako, DIY ko. Pero sa lahat ng DIY ko, <laughs> dito ako parang pinakahirap na hirap. Hindi ko alam, simple lang naman yung gagawin, pipintura lang, pero ang hirap dahil sa tirik yung araw, tapos gumagawa ka, nakapayong ka pa. Tapos kahit may payong, napakainit pa rin. And then, yung linis pa, tapos nakaupo ka, ang sakit sa likod, maghapon na kayo po. Kaya ano, sa umpisa pa lang, agapan nyo na. Sa baba pa lang, pagkabili nyo ng bubong, para sa akin, agapan nyo na. Pinturahan nyo na agad habang nasa baba pa. Para antabayan, ang babantayan mo na lang na kalawang is yung mga pinagtornilyuhan. Which is pwede mo rin naman pinturahan once pagkatapos nilang ma-install yung bubong mo. No? Katuldok na lang, pipinturahan mo. Papahiram mo rin naman ng Vulcaseal tsaka ng sealant, ng silicone yan, o kung ano man. Eh. So yun, ano pa ba? Yun lang naman. So, Actually, tingin ko ay ano eh, sa lahat ng mga na-encounter namin dito sa bahay, dito sa taas talaga, sa portion sa taas ang pinakamaraming back job, no? Sa roof deck, sa bubong, sa pader, dito sa mga matataas na portion kasi bilad sa araw tapos babad sa araw, ulan, araw, ulan, doon maraming ano, repairin. So, napaka high maintenance ng bubong kaya mas maganda na agapan nyo na. Actually, meron pa akong i-repair dun sa baba, sa roof deck namin, no? So, abangan nyo, meron pa kaming na-encounter dun na medyo hindi kaya-aya. So, iba-back job din natin yun, no? And, yun. Yun lang naman. Ano pa ba? May hirap na parte. Wala na. So, sana kahit paano may nakuha kayo. At kung kayo magpapagawa ng bahay, at least kahit paano may ideya na kayo, no? Hindi na kayo mapagasto sa bubong na to. <laughs> Mahirap. Tapos nakukupi pa yung bubong, kakalakad-lakad. So, abangan nyo pa sa mga susunod pa nating pwedeng i-back job dito sa mga susunod pa nating video, no? Thank you.